Hello, good morning mga kaubas. Ito yung isa kong inaalagaan dito sa Quezon City. Yan, bali sa paso lang natin sila itinanim, ano. Ayan. Ayan, oh, mga kaubas. Sa paso lang nakatanim yan. Oh. Ayan. Ayan yung EDSA. Tapos ito na yung ubasan. Kaya kung nadadaan kayo dito sa EDSA, ayan, ito yung palatandaan. Makikita niyo yung mga tanim kong ubas dito. Ayan, oh, sa paso lang yan nakatanim mga kaubas. Sariwang sariwa yung talbos. Ito yung ano, Quezon City Police District, Station ten. Ayan, maingay sa likod ko eh, ano, EDSA kasi yan, dami sasakyan. Ayan. Ito yung isang part ng ubas na inalagaan ko. Ayan, ang ganda ng pagkakagawa ng trellis oh, mga kaubas. Tapos puntahan din natin yung isa ko pang inaalagaan doon. Medyo makapal na yun mga kaubas. Ayan. Ayan. Pasyalan natin yung sa kabila doon mga kaubas. Ayan, ito yung isa mga kaubas. Ayan. Ganun din, sa paso lang yan din nakatanim oh, mga kaubas. Mas makapal na ito kaysa dun sa isa. Ayan, talaga nawala na yung dahon dyan dahil magulang na. Ayan. Yung ilalim ng ubasan, parking. Tapos, ayan. Ayan, sa paso lang din nakatanim mga kaubas. Apo. Yan, sariwang sariwa yung mga talbos niya mga kaubas. Ayan. Ganda rito mga kaubas. Para kayo nasa ano, forest, tas meron kayong gantong ubasan. Ah, di ba? So ayan mga kaubas, uh, share share lang. Ito yung aking bagong inaalagaan dito sa Quezon City. Makapal na siya mga kaubas. Ayan.
Ayan. So kung wala kayong ano, sementado yung lugar nyo, ayan oh. Tanim nyo lang sa paso mga kaubas. Ganyan sa ginawa ko. Uh, abang-abangan nyo lang pag pinabunga ko ito, makikita ninyo mga kaubas. Yun lang. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel mga kaubas.